Sure na raw talaga ang pag-ere ng It's Showtime sa G M A seven na siyang papalit sa dating oras ng Tahanang Pinakamasaya. Plantsado na raw ang pagpapalabas ng Kapamilya Noontime Show sa Kapuso Network at anytime soon ay maglalabas na ng official announcement ang G M A tungkol dito. Sa latest YouTube vlog ng talent manager na si Ogie Diaz na Showbiz Update, nabanggit nga ang balitang nakapagdesisyon na ang mga bossing ng G M A na ipalabas ang It's Showtime sa iniwang oras ng Tahanang Pinakamasaya. Ang Showtime na ang hahalili sa Tahanang Pinakamasaya, oo, Diyos ko ayan, and according to our source from G M A seven Camp, antayin na lamang daw natin this week ang gaganaping mediacon ng mga bossing ng G M A at A B S C B N. Kasama na riyan ang hosts ng It's Showtime para formal na i-announce ang pagtuntong ng It's Showtime bilang bagong noontime show ng G M A seven kapalit ng Tahanang Pinakamasaya, ang pahayag ni Ogie. Aniya pa, kung block timer ba ang A B S C B N or revenue sharing ang mangyayari, nako, ayoko ng omepal ha, kaya hayaan na nating sila mismo ang mag-announce. Sabi pa ng aking source, plantsado na ang lahat kaya let's just wait and see kung tama ang aking source, sabi pa ni Ogie. Ang magiging isyu nga lang daw dito ay kung papayagan bang mag-promote ang mga artista ng A B S C B N ng kanilang mga teleserye at iba pang projects sa It's Showtime. Eh kasi nga, ngayong umeere na sa G T V ang It's Showtime ay hindi pwedeng banggitin ang mga shows ng A B S C B N dahil sister channel ito ng G M A seven. Kasi nga, nasa G T V sila, behave sila sa pagbanggit ng title ng show kaya mga padeplis lang, mga pailalim lang yung pagbanggit ng It's Showtime hosts kapag may nagpo-promote. Eh, lalo pa ngayon, kung nasa G M A na ang It's Showtime, lalong hindi sila pwedeng mag-promote. Kahit nandun pa si Kim Chiu, hindi niya pwedeng i-promote yung What's Wrong with Secretary Kim, pahayag pa ni Ogie. Samantala, may mga nagsasabi naman daw na taga G M A na parang hindi sila approve na ang Showtime ni na Vice Ganda, Anne Curtiz at Vhong Navarro ang ipalit sa Tahanang Pinakamasaya. Sana raw ay gumawa na lang ng bagong show ang network para na rin sa issue ng identity o di kaya ay i-extend na lang ang oras ng TikTok ni na Pokwang at Kim Atienza.